Ayan, pangalawa ko pa lang to guys. Tatlong beses na ako natulog kasi na ano, nahilo ako. Dalawa po yung huli ni Mama. Ayan, tingnan nyo.
Oh, ito.
Ayan.
Ito na nga pala yung part two at sumakay na kami dyan ni Mama ng pump boat papunta sa baybayin kung saan doon kami mamingwit ng mga isda. E dinaan na rin pala ako dyan ng tiyuhin ko sa isang beach resort na pinapagawa dahil meron daw gustong magpapapicture sa atin. At syempre, pagbigyan natin, isa nga pala sila sa mga solid supporters namin. Maraming salamat nga pala sa inyo guys. Pasensya na nga pala kayo sa damit ko kasi galing pa ako sa putikan. So ayun lang, mag-ingat kayo palagi sa trabaho nyo. God bless.
Nandito na kami ngayon sa ano, dito. Ano tawag dito ba?
Laut eh. Laut eh.
Nandito na kami sa Lawod. Parang ano na siya ba? Parang basta malalim. Pinakamalalim. Namingwit kami ngayon dito. Last time ay meron din akong vlog nito. Kaso lang, ewan ko lang kung nakita nyo ba yun. Ito na, meron tayong ito, pamingwit. Ayan. Tapos ito yung pamain namin guys. Ayan, hipon. Ayan si Mama. Tapos ganito yung view na makikita mo kapag nandito ka sa, ang tawag dito sa amin is lawod, ganun. Ewan ko lang kung anong tawag dito. Basta malalim na part ng dagat. Dito raw banda is yon Joaquin, Guimbal, tapos dito Tigbauan, Oton, tapos doon banda ay Iloilo. Nandito kami ngayon para mamingwit. Na ilaglag na natin yung ano, yung pamain natin. Tingnan nyo. Oh. Yan. Ito yung ano ko. Ayan yung tiyuhin ko. Meron na siyang kuha. Ayan o. Oh. Ayan guys, meron tayong nahuli. Ayan. Oh, di ba? <laughs> Oh, kaya lang maliit. Pero okay na yan. Ayan, ito na. Ayan, tingnan nyo.
Oh, ito.
Ayan. Yes, meron ding huli si Mama. Ayan, tingnan nyo. Ayan, malaki lang. Sa akin, parang maliit yan. So, kapag maliit, maliit din yung huli. Okay.
Apa nih? Nih.
Oh, ayan. Dalawa na sa kanila, sa akin, isa pa lang. Ayan guys. Pang-apat na to ni Mama. Pero sa akin, isa pa lang. Ayan, may huli na naman siya ulit. Ayan, mga malalaki pa. Ayan, pangalawa ko pa lang to guys. Tatlong beses na ako natulog. Kasi na ano, nahilo ako. Ito na yung pangalawa nating huli. Hmm. Diba? Hmm. Ayan, dalawa po yung huli ni Mama sa isang ano. Dalawa na naman ulit. Grabe sa akin, dalawa pa lang. Pero si Mama, tig dalawa yung kuha. Yan.
Yehey! Woo! Mayroon na ulit tayong naku nahuli. Kaso nga lang, tingnan, ala, gikaon naman ni sa ibang gurong isda. Ah, napi, nasangit sa. Yan, meron naman ulit tayong nahuli.
Kanina lang yung pangiti-ngiti ko na meron akong nahuli na isda. Pero pagkatapos, tingnan nyo naman yung mukha ko. Hindi ko maintindihan. Parang iluluwal ko na yung atay ko sa pagsusuka. Hindi ko kinaya yung hampas ng alon. Nahilo talaga ako ng sobra. Kaya ayun, hinatid na lang ako nila ni mama sa gilid para nang sa ganun, makauwi na ako ng bahay at makapagpahinga. Tapos sila naman ay babalik naman kaagad sa baybayin para mamingwit ulit.
Una lang ko. Thank you.
Galo niyo.
Ako ni Mang. So, uuwi tayo kasi hindi ko ka talaga kaya. Hinatid lang tayo and then dadalhin natin tong huli namin kanina. Babalik na doon sila ni Mama. Tapos ako uuwi ng bahay. Mang, una ko, Mang. Una ko ya.
Umuwi ako ng bahay mag-isa at halo-halo yung nararamdaman ko, nahihilo na nasusuka at sumasakit talaga yung ulo ko. Siguro sa lakas ng hampas ng alon kaya nahilo ako ng sobra. Pero okay lang, meron naman akong dalang ulam pa uwi. Ipahinga at itulog ko lang, mawawala rin to. Kung nandito ka pa rin sa part ng video na ito, pakishare at pa-follow naman. At pakicomment na rin sa baba kung taga saan kayo para malaman din namin kung saan na ba nakaabot ang aming mga video. So hanggang dito lang muna, maraming salamat po ulit sa panonood from part one to part two. Ingat po kayo palagi. God bless po.